Okay, pre. Pareng Jhun. Ngayon, yung karburador, ito yung karburador ng TMX Supremo natin. Pag-usapan natin yung naging issue doon sa choke ng karburador niya. Pare, nagkaroon ng problema. Yung motor niya, TMX Supremo din yun eh, gaya nung gamit natin. So, ang advice, di ba, every time i-start mo yan sa umaga, gamitin mo yung choke. Tama nga naman. Yung iba nga, yung mga bagong modelo, naka-auto choke pa sila eh. Ito yung choke natin. Oh. Off, on. Diba? Yan siya. Ganyan. Yung iba naman nandito, yung choke. Ganito. Okay? Tapos yung iba naman, nasa karburador mismo. Eh, kaso walang karburador to. Oh. <laughs> Baklas eh. Ito yun naman, yung kabling hihila doon sa plunger or doon sa choke natin. Yan siya. Makita nyo pre, anong nangyari, no? So, ganun nga. Paggamit niya ng choke, kasi ang purpose nga, di ba, every time mag-start daw sa umaga is mainam na gamitin yung choke. Okay, tama nga naman. Kahit ako, ginagamit ko rin yan. Ina-apply ko rin yan. Pero minsan, hindi na. Kung maganda naman yung tono ng karburador, okay na ako doon. Minsan, one click naman yung motor. One kick naman din siya. Pero kung hirap talaga sa starting sa umaga, apply mo yung choke, pre, para mag-start agad siya. No? So, ayan yung plunger nasa loob. Ito yun siya. Ngayon, sabi niya, pre, di in-start ko na para ma-enrich yung fuel, no? Tapos, mabilis siya paandarin sa starting. Okay, so nagawa niya na, nai-apply niya na. Ngayon, nung ibabalik niya na yung choke, di ba dito sa taas, nung ibababa niya na ulit, tapos o kaya dito, ibabalik niya na ulit, sabi niya, pre, ba't ganun na nangyari? Parang yung motor nag-wild na. Ayaw nang bumalik sa normal na minor. Buhat daw nung ginamit niya yung choke. Tapos nung, kasi kapag ka na, paggamit ng choke, ako kahit no, mga 5-7 seconds, mahaba na nga yung 1 minute na ginagamit mo yung choke eh, para lang ma-reach yung normal operating temperature ng makina, or kumbaga sabihin natin mapainit yung makina, no? Pag mainit na yung makina, balik na natin yung choke, di ba? I-off na natin yan. So nung ginawa niya yon, mainit na rin naman na yung makina, ready na siyang bumiyahe, off niya na yung choke. Pare, yung minor tumaas, hindi na bumaba pa. So, anong nangyari? Bakit gano'n? Nala ko doon, sa akin lang ha, na-encounter ko rin yan, pre. So, ang hinala ko doon, baka yung plunger dito sa choke hindi na bumalik. Yan.
Ayan o, yan ang laman niyan. Ano ba trabaho niyan? So, yun nga, no? So, yung choke natin is, ang pinaka-purpose ng choke, para ma-enrich daw yung fuel papuntang chamber, no? Yung pinaka-trabaho talaga ng choke natin, ano yan eh, another passageway ng gas, air and fuel, papasok ng makina. So, hindi lang siya nakadepende doon sa binibigay ng pilot jet na dapat meron na talagang supply yan na air and fuel. Yung butas na to, yan, nakikita nyo yan. Dito yan, no? Dito yan galing. Yan. Ito yan siya. At ang laman nito, ito. Okay, ano yan? Yan tatlong butas na yan, may kinalaman yan sa air and fuel. So, yung choke natin, ito sa pagkakaintindi at pag-unawa ko lang, ano, kung meron pa mang iba, dagdag nyo na lang o tulungan na lang din natin para mas mapaliwanag pa, no? So, yung choke natin, ang trabaho niya is another passageway ng gas, no? Kasi to enrich nga eh. Madagdagan yung gas. Siyempre, yung gas, may halong hangin yan, no? Ito naman, yung butas na to, isa, tas ito, tas iyan. Involve lahat yan. Ito, galing yan dito. Yan, sa air. Okay, air. Tapos yung dyan sa baba, dito naman sa chamber ng gas, gasolina yan. Tapos ito yung pinaka-final, no? Ito, supply hangin, supply ng gas. Tapos yung pinaka-final, yung tinuro ko na yon. Okay? Ito yan. Yung pinaka-final, dito na dadaloy ngayon yung another passageway ng gas. Dito, tingnan nyo. Yan, dyan na siya. No? So, itong choke natin, ito trabaho talaga niyan. Pag di mo yung ginagamit, nakabaon yan. Kung mapapansin nyo ito, tsaka yan, puro yan supply. Gaya nung tinuro ko kanina. Pero hanggat nakabaon yan, hindi yan gumagana. Okay, nakaganyan yan. Kapag ginamit mo yung choke, aangat, hihilain niyo yan, o kaya dito, kapag ka inactivate mo yung choke, hahatakin niya to. Pag humatak yan, di magkakaroon na ng access yung air and fuel, papasok dito, papasok ng combustion chamber, no? So, mag-aagrangay talaga makina niya kasi nagdagdag siya ng supply ng gasolina. So, yun ang pinaka-explanation sa kanya. Another passageway of gas. So, another, ano yan, revolution yan. Kumbaga, nakapiga siya ng bahagya kasi nagdagdag ng supply ng gasolina eh. Ganun po yun siya. Ngayon, so kapag ka ito ay hindi bumalik, yun yung senaryo kasi. Sabi niya, pre, buhat nung ginamit ko yung choke, nung binaba ko na, naging wild na yung motor. Baka dito bumalik. Baka paghatak niyang ganyan, Tapos binalik niya na, eh kaso ito nag-stack up doon sa taas, hindi na bumaba, hindi na itulak nung asa yung spring end. Hindi na itulak nung spring kasi kinalawang na rin, wala. Pwede siyang parang senaryo niya is para siyang nag-wild, no? So, ganun yung possible na mangyari. Bigyan kita example, pre. Kapag ka pumalya yung choke natin, ganito ah. Pansinin mo yung motor na yung mga Honda Click, meron eh. Honda Click, tapos Honda Beat, no? Sa unang start nila, mataas talaga RPM. Pansinin mo. Or yung may mga motor na Click din. Sa unang start nila, mataas yung revolution, mataas yung RPM kahit hindi nila pigain, no? Mataas yan. Tapos, ilang seconds lang, bababa yon. Yung minor, ha? Bababa yung minor. Sa kanila kasi, naka-automatic choke sila. Sa atin, manual. Ano yung automatic choke? Yung automatic choke, kung mapapansin nyo yung ito, yung karburador na to, ang nakabaon dito, gaya pa rin nun yung tinuro kanina na kulay itim, pero meron siya na dalawang kable, dalawang electrical wire, positive, negative, para mai-trigger yung plunger, ito, para mai-trigger yan. Kaya tawag sa kanila automatic choke. Kasi yon, pag switch mo pa lang ng susian, pag on mo pa lang yan, mag-activate na yon. Pag start mo, so gumagana na agad yung choke niya, nakaangat na kagad yun. Kaya yung unang start nila, mataas talaga yung RPM. Ay, tapos, di ba nga, kapag ka na-reach niya na yung normal operating temperature ng makina or kahit basta ma-start up na siya ng maayos, bababa na yon. So, sa kanila, automatic yung choke nila. Yun yun. Pero pag pumalya yon, ganyan din ang pwede mangyari. Kasi pag angat nun, tapos hindi na mag-activate yung choke, di na bumaba ulit, naka-high rev. Naka-high rev sila. So sa madaling sabi, parang wild, pero hindi ganun ka masyadong kataas yung agresibo ng makina. Ito, ganun din siya. No? So nag-choke ka, sarado yan, pag choke mo, tataas to, edi magkakaroon ng access yung hangin at saka yung supply ng gasolina, papunta rito, papasok dito sa chamber, dyan dadaan. Okay? So ganun siya, yung pinaka-explanation ko dyan. Nangyari kasi yan sa akin. So, ni-share ko lang kasi may nagtanong yan eh. Ganun yung senaryo. So, linisan mo na lang din. Kasi ito, guys, ito nga. Oh. Di ba? Alaga sa hugas. <laughs> Pwedeng kinalawang, pwedeng narumihan. Ayan yun, oh. Yan, yung sa baba, may butas yan. Tapos sa gilid may butas yan. Di ba? Eto ngayon yung mga yan. Yan.
Magkakaroon lang ng access yung mga yan kapag ka inangat mo yung choke. Ito. O kaya yung dito, yung pihitan or yung dyan. Kaya saka lang to gagana. No? Kaya magtataas yan ng dagdag minor yan kasi nagbukas ka ng panibagong daluyan ng gas. Yan. Ito naman sa ano. Hang, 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 yan, yan. Hang, hindi ko alam anong tawag dito eh. Butterfly ba? Butterfly ano ba yan? Yan yun siya. Kumbaga parang nakapihit ng konti. Parang wild siya, ano? Yan po yun. So, yun lang yung explanation doon sa nag-wild na makina nang dahil daw sa choke na hindi na gumana. Yan. Yung iba binabypass nila to, pero para sa akin, wag. Kasi dinisenyo talaga, may choke talaga yan eh. Pero kung gusto nyo i-bypass, wag nyo na lang ikabit yung kable. Tapos make sure lang na yan, nakabaon yan. No? Baon nyo yan. Tapos lagay nyo na lang yung takip. Balik nyo yung spring. Tutulak nyo yan eh. Okay? So, yun lang. Sana may napulot na ideya kahit konti. So, ayun. Nakabit ko na yung karburador. Pre, nahugasan ko na yon. Kabit ko na yun sa Supremo. Yan. Start kan mamaya. Sarap na to gamitin. Bagong hugas to. Bagong hugas ang loob. Sa magbabaklas ng karburador sa susunod, gagawa tayo ng video nito. Okay. Yan. See you ulit. Bye-bye.